Yung mga taong inggitero, inggitera, walang kasiyahan sa buhay ito. Dahil kahit kailan, laging merong taong mas magaling sa'yo at mas mayaman sa'yo. Alam mo, pag lagi ka naghahabol sa estado ng ibang tao, malungkot ang buhay mo. Paminsan-minsan, makontento ka naman kung anong meron ka at magpasalamat ka sa Diyos. Wala namang problema sabihin mo sana all, pero huwag kang mainggit. Okay? Dahil kung ano ang kinatutuwa mo na nangyari sa ibang tao, mangyayari sa iyo. Kunyari, umasenso yung kakilala mo, nakabili ng bagong bahay, bagong kotse, o may maganda nangyayari. Ang gawin mo, matuwa ka para sa kanya. Dahil ang prinsipyo ng Biblia ganito, kung ano ang kinatuwa mong nangyari sa iba, mangyayari sa iyo. Kung natuwa kang may namatay sa kanila, may mamamatay sa inyo. Kung natuwa kang may nangyaring pangit, may mangyayaring pangit sa inyo. Pero natuwa ka dahil maganda, binigyan ng thirteen month, fourteen month, fifteen month, twenty month. O di ba? <laughs> Natuwa ka ngayon. Ikaw naman ang susunod. Kaya matuwa ka sa mga umaasenso. Huwag kang mainggit. Ngayon, ano antidote dito? Be happy for what others people have. Kasi nainggit ka sa iba eh. Kaya ka malungkot sa buhay mo. Ngayon, pag meron kang kamag-anak, kakilala, kaibigan, kasama sa church na pinagpala, magsaya ka. Dahil kung ano ang pinagdiriwang mong magsaya ka, yun din ang mangyayari sa'yo. Pag, kaya yung nagsasaya sa tagumpay ng iba, nagtatagumpay din. Pero yung mga inggitero at inggitera, hindi masaya ang buhay niyan, hindi yan pinagpapala.